Ayun, good morning mga Lods. Ayan. Ah, welcome back no sa ating backyard farm. So ngayong umaga mga Lods, nandito ako ngayon sa farm para tumingin ng mga stag na pwede nating isali doon sa Battle of TikTokers Season three. Ayan. Ah, kagabi kasi mga Lods, tumawag sa akin si Cart, yung ating presidenteng uh, Wild Boy sa U S A, kung pwede daw tayo sa Battle of TikTokers four stag, no? So ngayon titingin tayo dito mga Lods. Ang problema nating malaki dito, kaunti lang stag natin. Meron lang tayo ditong fourteen, uh, fifteen, fifteen na national banded stags bakbakan. Eh meron pa tayong sasalihang seven stags sabong idols ng B M E G. Pero try natin mamili mga Lods kung meron man, no?
Disclaimer. No animal was harmed in the making of this video, for breeding purposes only.
Uh, ngayon, nagpaligo na kami para to sa sabong idols naman ito. Ayan. So, two stag eliminations, pito naman ang pinagpipilian natin dyan. So, siguro baka iba dyan, iba dyan sa kanila, baka sama na natin sa ano, sa Battle of TikTokers. Ngayon, pagka talagang alanganin tayo, magpa-back up tayo sa ating kagrupong si Uh, Jerry Ginto ng uh, Orani, Bataan. So mamaya kakausapin natin siya kung pwede siya ma-provide sa atin ng kahit dalawang stag lang. Meron ako isang napili rito. Ayan. Ah, uh, ha, gray, no? Bakbakan banded yan. Ito namang ating bulik, anak ni Bornok to sa over sa inyo D C Dome. Tingnan natin kung pwede din yan. Then itong mga whites natin mga Lods, problema na ito, lugon. Ayan, ito talaga ang masakit sa puti eh. Maaga silang naglugon, pero meron sana tayo dito tatlo. Ayan. Yan yung dalawa. Ayun yung isa. Ngayon, meron tayo ditong claret. Baka pwede rin ito. Kaso mga timbang na ito, one seven, one eight lang. Pero pwede na rin naman yan. Ayan. Tingnan natin kung uobra, no? So, baka ito nga, pwede ito, eh, oh. Bagong ligo lang din. Ayan.
So ito, ito hindi ito sure kung makahabol itong patapos naman lugon yan, pakakumpleto naman balahibo. Pag nakahabol yan mga lods, pasok natin yan. Then ito, medyo bata-bata pa talaga, anak din to ni Burnok, kapatid ng Bulik. Yan. Baka pwede rin ito. Tingnan natin. Mamayang hapon yan, final selection ko dyan. Patin ko sila na mabuti. Itong isa, pwede rin ito. Maayos sana to, magaling, kaso lugon talaga. Then itong isa. Yan. Ito naman, nabunot yung buntot ni Sparko nung may bisita tayo rito, sayang. Pero ayan, mahabol naman ng tubo, baka pwede rin ito. Then ayun nga, yung gray. Meron tayo ditong pumpkin, baka pwede, ay ito, pwede talaga tong pumpkin. Ito kasing lima mga lods. First five ko kasi ito na pagpipilian para dun sa B M E G. So two stag lang naman yon, November thirteen. No? Siguro pwede, sali tayo doon. Tapos sa Battle of Tiktokers, four stag naman yun, November seventeen. Then yung matira, kung gumanda ang score natin sa Sabong Idols, yun, saka na lang natin problemahin yung finals nun. Total, November twenty-five pa naman yun. So baka pwede yun. Pero pag bumak up si Brother Jerry, no, ng uh, Kasmina Game Farm, ayan, maraming puting maganda doon. Nasipat ko na nung nakaraan. Try natin, hintayin natin siya kung mapagbigyan niya tayo. Di, meron pa naman dito yung isa, ayan, Machine Kelso. Pero ito baka one seven lang kasi ito eh. Pero mukhang pwede rin to. Ayan. Mga bata-bata lang talaga to, pero subukan natin. Pag isang buwan lang naman ang diferensya niyan, eh, larga na yan. So, ngayon mga lods, uh, silipin natin yung ating ano, uh, range. Meron tayong mga mahigit three weeks na itong mga to. May mga seed fall kasi akong pinalabas ng puti dahil may mga nagre-request ng uh, trio sa ating uh, hulugan system. So pinag-breed ko sila ng ano ng uh, medyo maaga-aga ng dalawang linggo sa early bird. October six born. So nine days lang naman ang advance niyan kasi October fifteen to December fifteen born ang uh, early bird. So ito, since mga karamihan dito seed fowl, pwede naman nilang gamitin ito next uh, season. Ayun mga lods, oh, liliksi. Ayun. Gop. Saan kayo? Ayun sila mga lods, oh.
Yan. Kita niyo ba mga lods? Ayan. Pag-alagala sila dyan. Paborito nilang spot doon sa may mga kalabasa. Ayan, kasi maraming uod dyan. So dyan sila sumisiksik at nagkakalkal ng mga uod. So itong range namin mga lods, naka-setback talaga ako ng one meter dito mula property line para makakaikot ako. Ayan o, yung bakod, may daanan ng tao paikot para kung sakali man mabutasan tayo ng net at makalabas yung sisyo natin, eh mapansin kaagad natin bago lumipat yan sa kabilang bakod. Ngayon mga lods, puntahan natin yung aming breeding pen. Uh, nag-pull out na ako ng ibang inahin dito. Mukhang napasobra ako ng itlog mga lods. Uh, early bird pa rin kasi ang ang labas nitong huling pinasok ko, pero susubukan ko ito ipa-double band sa local. Magiging uh, November sixteen born kasi sila. So subukan natin. Medyo advance na naman ulit yan ng dalawang linggo, no? Uh, ha. Ito, uh, pang national na talaga ito mga lods. Naka-priming na yung mga yan. Yan yung ating gray na light. Tapos itong mga Super Andre Whites natin, meron tayong apat dyan, no? Then ito, uh, yung pumpkin natin, yun. May mga nagtatanong pala sa atin kung meron ba tayong purong pumpkin. Wala akong purong pumpkin dito kasi ang in-acquire kong pumpkin, inahin lang. Ngayon, kinross ko ito sa yellow legged hatch. So, fifty fifty. Pag lumabas na ang mga offspring naman yan mga lods, pwede nyo pa namang gamitin yan as a breeding material. Pwede nyo silang salpakan ng sweater, ng kelso, pang three-way. Ang labas nun, battle cross. Ayan, ngayon, kung gusto nyo magpalabas din ng seed fall ng mga yan, uh, pwede yan, maghanap kayo ng pumpkin din or yellow-legged hatch din galing sa ibang breeder. Pwede yun. Ayan. Ito si Putol, inaasawa niya yung anak ni Bornok. Ayan. Hindi pa nangingitlog yan. Then itong yellow-legged hatch natin, ayan, naka-cross yan sa pumpkin Gilmore, oh. Then white choco. Doon sa nagtatanong pala ng white choco natin, Lods, meron akong unang na-load doon, mga anim. Tapos sa pangalawa, mga anim din. Isa lang kasing inahin natin na white choco eh. Pero sige Lods, pwede naman yan. Mauna ka muna bago ako. So kung maganda ang magiging offspring yan, sige, offer natin sa iyo yan. Matira na lang yung akin. Then ito, uh, robles natin over uh, Yellow Leggy Dutch din. Nangingitlog pa rin naman sila. Ito, pang ano na to, pang local na rin to. Yan. Tapos yung ating Hatch Gray, no? Over doon sa Super Andre Gray natin. So Super Andre Gray natin mga lods, Doc Halsey yan na cross sa Popeye Gray. Ngayon, uh, maganda lang kasi resulta niyan sa dating farm ko sa Batangas, kaya parang isa na rin yan sa mga signature line natin, Super Andre Grays. So ito naman, may tatlong gray ako dito. Ayan. Nangingitlog na rin yan, para local born na yan mga lods. Yan ang inaasawa ngayon ni Burnok, no? Tapos itong claret natin sa baba, uh, inaasawa naman to ng anak ni Burnok. So magpapalabas pa rin ng mga sinibalang puti yung mga yan. So kasi kailangan natin talaga paramihin yung mga puti eh. Dahil ang dami, ang daming demand ng puti. Problema ko kasi sa puti ko, anim lang yung, ay apat lang ang ano ko dito, ang original na materyales ko sa galing pang Batangas dun sa dating farm, no? So kunti lang talaga na ipapalabas. Ngayon yung ibang mga inahin mga lods, kino-cord ko na dito yan sila. Naka-cord yan, medyo mainit na kasi kaya nakasilong sila sa loob ng T P para mag-refresh, no? Para pang national na ito mga to. Gagamitin natin to mga to, national born na. Yan, siguro ano na yan, December, last week ng December or first week ng February born. Uh, I mean January. Yan. Naka-cord, ayan, no? Nagsa-sunbathing yung isang inahin, no? So dito, kaya ako sila kino-cord mga lods para mabilis silang makarecover, mabilis silang um, makarecover yung mga palugon na kasi yung ibang inabot ng lugon. So ngayon medyo okay-okay naman, ginamitan lang namin ng mga probiotic na gawa ni Sevis. Ayun, medyo okay, mabilis yung kanilang ano, pag uh, recover sa lugon, maganda yung tubo ng balahibo nila. Yung iba, ayun, nandun, naka-cord, naka-cord na lang talaga. So, yun lang muna mga lods. Uh, update ko kayo pag meron na akong napili para dun sa Battle of TikTokers na yan. <laughs> Ngayon, uh, shout out dyan mga lods, no, sa grupo natin, no, uh, Wildboyz Philippines and uh, of course sa Wild Boys sa uh, U S A kay uh, President uh, Kurt, no. Tsaka kay idol natin Ruel Amano, ayan mga lods, si Idol Ruel Amano, ayan, uh, magaling yan, Magan, ma, na, nakaka-inspire yung kanyang uh, story, no? Pinapanood ko kagabi yung mga video niyan. Tapos uh, yun nga, uh, pinapasalamatan natin yan sa kanyang sinimulang uh, hulugan system na marami nang gumaya ngayon, which is good naman. Uh, nakakatulong tayo sa mga gustong magsimulang mag-breed. At the same time, eh, natutulungan din naman tayo dahil nagiging ano din natin, source ng panggastos natin dito sa farm. So give and take lang din mga lods. Ayan.
So yun lang mga lods, uh, yan lang ang update dito sa sa farm ngayon. Then mamaya siguro subukan kong sumilip dun sa kabila, may pinapaayos tayo dun na extension kasi mukhang sobra talaga yung ating ano eh. Sobra talaga yung ating uh, napapalabas na sisiw ngayon. So ayun, uh, maraming maraming salamat mga lods sa panonood ng aming vlog at sa pagsubaybay sa amin. Uh, pipilitin namin makapag-upload every other day kasi medyo naka-recover na tayo doon sa ating strike, no? Kaya try natin, try natin na makapag-upload every other day. So yun lang mga lods, maraming salamat, ingat po kayo dyan and uh, more power, God bless po sa inyo lahat.